Mula sa Cebu, nagpunta sa isla ng Mactan ang plota ni Ferdinand Magelan para kumprontahin ng isa sa dalawang katutubong pinuno ng isla na si Lapulapu. Ito ay dahil sa pakiusap kay Magellan ni Raha Humabon at isa sa pinuno ng Mactan na si Zula na pasukin si Lapulapu dahil ito ay tumangging magpasakop sa bandila ng Espanya at sumunod sa mga gusto ni Raha Humabon, Zula at Magellan na magbayad ng tributo para sa kanila. Dala na rin ang impluwensya ni Magellan kay Raha Humabon. Ang Raha mismo ang nag-utos sa lahat ng mga pinuno na nasa Cebu na magbayad ng tributo sa ngalan ng hari ng Espanya at magpasailalim sa relihiyong Kristyanismo na agad na sinang-ayunan ni Zula maliban lang kay Lapulapu. Sinasabing isa ito sa mga hakbang ni Raha Humabon upang pamunuan ang buong Cebu. Hindi nga lang batid kung si Raha Humabon ba ang gumagamit kay Magellan o si Magellan ang gumagamit kay Raha Humabon. Pero ang siguradong totoo na pareho silang may hangarin sa kanilang mga hakbang. Kaya noong madaling araw taong 1521, sakay ng mga bangka, sumugod ang pinagsamang kawal ng Espanyol sa pamumuno mismo ni Magellan na armado ng mga baril, espada, palakol at mga bakal na baluti at kalasag, at ilang mga katutubong kawal na nagpa-convert sa relihiyong Kristyanismo para pwersahin si Lapulapu na sumuko at sumailalim sa mga hangarin ni Magellan. Nais ni Raha Humabon na tulungan sina Magellan, pero dahil malakas ang tiwala ni Magellan sa kanyang hukbo ay hindi niya ito pinahintulutan. Malaki ang kanyang tiwala na siya ang magwawagi sa kanyang paglusob. Pero pagbaba pa lamang nila sa gabaywang na tubig dagat ay sinalubong na sila ng mga umuulan na palaso, sibat at mga bato, kung saan tinamaan ang ilan sa mga armadong Espanyol. Nang palibutan na sina Magellan nang aabot sa 1,500 mandirigma ni Lapulapu at inatake na sila sa magkabilang panig. Hindi gaanong makalaban sina Magellan sa gabaywang na tubig at mabatong pangpang ng isla at di na rin nila malapit ng husto ang kanyang mga kanyon para magbigay suporta sa mga Espanyol kontra kay Lapulapu. Wala ring naging epekto sa mga kawal ni Lapulapu ang mga baril at crossbow ng mga Espanyol dahil malayo sila sa kanilang mga bangka. Habang naglalabanan ng mga Espanyol at sina Lapulapu, nang tamaan ng panang may lason si Magellan sa kanyang hita, dahilan para siya ay maparalisa at sinundan ito ng hataw ng kampilan ng isa sa mga mandirigma ni Lapulapu. Nang hindi na makalaban si Magellan, dinumog siya ng mga sibat at mga kawal ni Lapulapu. Si Anthonio Pigafetta na nagtamo rin ng sugat resulta ng labanan ay inilarawan ng lahat ng mga nangyari at ang kamatayan ni Magellan.
Nagkulasan ang mga natitirang sundalo ni Magellan pabalik sa kanilang mga barko nang makitang patay na ang kanilang pinuno pati ang kanilang mga kasama at mga kaalyado nilang mga katutubo. Umatras pabalik kina Raha Humabon sa Cebu ang mga naiwang sundalo ni Magellan. At habang nasa isang salo-salo sila ay biglang tinambangan ng mga dayuhan na ikinasawi na aabot sa 30 sundalo. Nakatakas sa labanan sina Juan Sebastian Elcano at Pigafetta. Posibleng kagagawan ng dating alipin ni Magallanes na si Enrique de Malaya ang pananambang na nakipagsabwatan kina Raha Humabon. Wala nang narinig pang kahit ano kay Enrique pagkatapos nito. Bago umalis ang natitirang sundalo ng ekspedisyon, ay sinunog nila ang barkong Concepcion dahil wala nang magmamaniobra rito. Ang tagumpay nila Lapu-Lapu sa Mactan ay tumatak sa ating kasaysayan, ang unang labanan sa pagitan ng puwersang Europeo at ang ating mga ninuno, at unang pakikibaka ng ating ninuno mula sa tangkang pananakop ng dayuhan. June 3, 1571, naglayag mula Macabebe at Hagonoy, hilagang bahagi ng Maynila, na kasalukuyang bahagi ng Pampanga at Bulacan, ang higit 2,000 mga mandirigmang Muslim, lulan ng higit 40 barkong pandigma na kung tawagin ay Karakowa, patungo sa Bangkusay, isang wawa sa Tondo, na kasalukuyang nasa bahagi ng Port Area. Pinamunuan ang libo-libong puwersa ng mga Muslim ng isang di tukoy na lalaki mula sa Macabebe. Layunin nilang paalisin sa Maynila ang mga mananakop na Espanyol. Bago ang kaganapang ito, nakipagkasundo na ng pakikipagkaibigan sina Raha Sulaiman at Raha Matanda ng Maynila at Lakandula ng Tondo sa mga Espanyol nang unang nakarating sa Luzon noong 1571. Hinimok ng mga naturang raha na makipagkasundo ang mga taga-Macabebe sa mga Espanyol, ngunit tumanggi ang mga ito. Nainsulto pa lalo ang mga taga-Macabebe dahil sa panunuhol sa kanila. Dahil dito, hinamon niya ng pakikidigma si Miguel Lopez de Legazpi, komandante ng pwersa ng mga Espanyol na sumalakay sa Maynila. June 3, 1571 nang maganap ang sagupaan sa pagitan ng mga Espanyol at ng mga taga-Macabebe at Hagonoy sa Bangkusay. Nasawi sa digmaan ng kanilang leader. Higit 300 Muslim ang nasawi sa labanan. Nang araw ding iyon, idineklara ni Legazpi ang Maynila bilang isang lungsod at makalipas ang 21 araw, nagtatag ng Ayuntamiento o Spanish Colonial Government sa Maynila. Ang makasaysayang pangyayaring ito ay tinawag ng mga istoryador na bilang a momentous one in the history of the Spanish colonial enterprise and was the first serious threat to the life of the newly established colony in Manila. Bilang pagkilala noong 2011, idineklara ng lalawigan ng Bulacan ang June 3 bilang araw ng mga bayaning Bulakenyo Noong 2016, kinilala ng National Historical Commission of the Philippines ang kabayanihan ng hindi tukoy na leader ng mga Macabebe sa Macabebe, Pampanga. Makalipas ang 3 taon, idineklara ng Office of the President of the Philippines ang June 3 bilang isang special non-working holiday sa Macabebe, Pampanga. Sa kasagsagan ng Kalakalang Galyon noong 17th century, napagpasyahan ng mga Espanyol na magtayo ng isang pantalan sa Cavite Puerto na ngayoy bahagi ng Cavite City upang magsilbing pantalan ng mga barko sa Pilipinas. Inuutos ni Nooy Gobernador General Diego Fajardo Chacon na kumuha ng mga Indio mula sa iba't ibang bahagi ng bansa upang magsilbing manggagawa sa bagong bukas na pantalan. Dahil na rin sa kanilang husay sa paglalayag at paggawa ng mga barko, isa sa mga pinagkuhanan ng manpower ng mga Espanyol ay ang bayan ng Palapag sa Samar. Ilan sa mga kababayan natin roon ay sapilitang inilayo sa kani-kanilang mga pamilya at dinala sa Cavite upang puwersahang pagtrabahuin. Ang sapilitang paggawa na ito ay ikinagalit ng mga Pilipino hanggang sa pasimulan nila ang isang pag-aalsa sa pangunguna ni Agustin Sumuroy. Noong June 1, 1649, sinimulan ang isang pag-aalsa kung saan napatay ang kura paroko ng bayan na si Father Miguel Pons Baberan, isang paring Heswita na nakatalaga sa Palapag. Kumalat ang himagsikan sa iba't ibang bayan sa Samar, maging sa labas ng lalawigan gaya ng Cebu, Masbate, Bohol, Zamboanga at iba pang bahagi ng Mindanao at Bicol. Matapos ang ilang tagumpay sa labanan laban sa pinagsamang puwersa ng Espanyol at Pilipino ng revolusyonaryong pinamumunuan ni Sumuroy. Naalarma ang mga Espanyol dahilan upang sila ay magpadala ng karagdagang puwersa sa bayan. Natapos ang pag-aalsa noong July 1650 nang matagumpay na nagsagawa ng pag-atake ang mga Kastila sa kuta ng mga rebelde na pinamumunuan ni Sumuroy. Sa naganap na labanan, namatay ang ina ni Sumuroy at paunti-unti nang sumuko ang mga kasamahan ni Sumuroy. Ang masakit pa nito, ang mga naging kasama ni Sumuroy na sumuko sa mga Kastila ang bumawi sa kanyang buhay at dinala ang kanyang ulo sa Gobernador General. May mga kwento na nag-alok daw ng malaking halaga ng salapi ang isang commander ng mga Kastila sa mga nagrebelde para sa ulo ni Sumuroy. Pero ang tanging dala o nakuha lang nila pagbalik ay baboy. Ang pag-aalsang ito ay isa lamang sa mga unang himagsikang isinagawa ng mga Pilipinong rebolusyonario laban sa mga Espanyol.